Welcome sa probinsya namin. So, anihan na ngayon. Dito sa part na uh, sa bandang kanan na ani na. Halimaw ang gamit nila. Parang sa atin din. Siyempre, mas advanced dito. Pag nagtatanim sila, hindi na sila gumagamit ng mano-mano, puro makinarya. Nga pala, mayroon dumaan na tren. Tren tawag nila dyan. Maraming sakayan. Siguro mga humigit kumulang mga twenty, gano'n. Ang ganda ng panahon mga tropa. Mamimingwit sana ako kaso sobrang init. Nag-deliver din pala ako ng parcel. Sideline tayo mga paps. Walang pasok. No-overtaken ako. <laughs> Ang bilis niya. forty lang. forty lang kasi takbo natin dito mga paps. Dinadamdam, ah, dinadamdam. Ninanamnam natin yung init. So, paano? Mamaya, pakita ko yung favorite place ko. Alam nyo na yun. Bye-bye. Bye-bye na, hoy. Bye-bye. Bye-bye. Ayaw pang magpano nito eh. Mahaba pa pala.